Magandang tanghali mga ah, ano po. Ay next time. Solo hunting. Hindi tayo sa bahay. Ano po. Pero dito tayo sa labak pumesto baka sakali. Oh, hindi na po natin patatagal. Hindi na tayo. Andito na rin tayo sa pwesto. Ano po, stay tuned lang po tayo. Abang-abang, baka sakaling meron na. Guys, binamano natin. Tilapia. Mataas pa nga ang putok ah. Hmm. Hmm. Mataas. Unang putok po natin mga kahayo. Hmm. Ganda-ganda na rin naman siya. Hmm. Nagpo four fingers na. Thank you Lord, thank you po. Hmm. Pinamano natin to. Ah, pigtas na siya. Pero okay na rin, maganda na. Good size na po. Thank you po, thank you. Pesto, binamano natin to. Good size naman. Guys, pangalawa po natin huli. Pangalawa po. Three fingers lang pero okay na rin.
So guys, oh, medyo four fingers na rin halos pala. Halos gasang laki din ng isa. Okay na po to. Oh, thank you po, thank you, thank you Lord. Po, pangalawang huli natin. Medyo maliliit lang po. Oh, nadait. Wala pa nadait na malaki. Makakita tayo ng isa, hindi naman natin naputukan. Oh, labo. Guys, sana inabot. Ito, hindi po natin tinamaan. Mababa, putok natin. Guys, dalag. Comatose siya. Puti siya. Ayun guys, oh, puti siya. Oh. Dali, comatose. Tumabit. Oh. Gitnang gitna. Wala, bagsak siya. Tapos, guys, oh, gitnang gitna ang tama. Hmm. Tama na, oh. Gitnang gitna. Patay. Thank you po. Pangatlong huli lang. Comatose siya.
Guys, comatose. Hmm? Pang-apat na huli po natin to mga kahangin. Wala po tayo makitang malaki. Ganito lang kalalaki. Oh. Bye. Thank you, thank you. Ayan po. Thank you po, thank you. Pang-apat na huli po. Sala. Sala siya. Guys, lipat ulit. Patatlong lipat natin. Ah, dulas. Do. So guys, uwi na tayo. Wala na tayong makita. Init. Last mag alas tres na din po, kaya uwi na tayo. May apat po tayong huli. Sa bahay ko na lang pakikita. Sige po. Uwi na po tayo. Oh guys, nakauwi na tayo. Ito lang nahuli natin. Apat na piraso lang po. Ulam na. Tatlong tilapia po at saka isang dalag. Ganda ng tama ng bulig oh. Gitnang gitna. Paano po? Thank you po.